Nagsimula sila ng taong 1997 at ngayon ay may apat na silang branches. Isa sa Luzon, dalawa sa Visayas at ang bagong tayong branch nila sa Mindanao. Hi mga suki! Samahan nyo kami ngayong araw dahil another legit at trusted na supplier ang ipapakilala namin sa inyo. Meron silang sariling rice mill at direct importer sila ng mga bigas, kaya nakasisigurado kang mura at quality ang mga bigas nila. Alam kong matutuwa kayong lahat dahil hindi lang sila sa Luzon may branch, meron din sila sa Visayas at sa Mindanao. Nandito kami ngayon sa Kingfields Rice Solutions Las Piñas Branch at located ito sa J. Chon Kiao Street, Barangay Manuyo 2, Las Piñas City. Maaga pa nga lang ay marami na ang nagpi-pick up dito ng mga bigas. Eto nga at pagpasok nyo ay nakaredy na ang mga sample ng kanilang mga butil para ipakita sa bawat customers na nag inquire sa kanila. At ngayon, ipapakita ko sa inyo ang mga brand ng bigas na meron sila at no filter yan ha, kitang-kita nyo kung gaano kamura ang mga bigas nila dito. Mula sa pinakamurang pangmasang presyo nila na nagkakahalaga lamang ng 995 pesos na 25 kilos ng sinandomeng. Nagbababa rin sila ngayon ng 2,000 na sako ng mga bigas at sila ay direkta nang nag import mula Thailand, Vietnam, Pakistan at sa India. Nakakatulong din ang pag import natin ng bigas mula sa ibang bansa dahil sa patuloy na pagtaas ng demand ng bigas dito sa Pilipinas. Dahil sa dami ng kanilang binababang bigas, ang kagandahan dito ay may forklift silang ginagamit. Nang sa ganon ay hindi masyadong mapagod ang mga nagbubuhat ng bigas hanggang sa pagkamada nito sa loob ng warehouse. Sa tulong ng forklift ay kahit papano napapagaan ang kanilang pagbubuhat dahil alam naman natin na nakakapagod talaga ang magbuhat ng bigas. Nagkataon din na may mga dumating silang bigas ngayon kaya ang mga nagpipick up ng bigas ay nakapark muna sa labas. Pero huwag kayong mag-alala dahil mabilis lang silang nagbababa sa dami ng nagbubuhat at sa tulong na rin ng forklift. Marami rin ang mag-a-assist sa inyong mababait nilang staff. Malawak din ang kanilang parking space dito sa loob at covered po ito. Ang araw po pala ng pag-pick up dito ay Monday to Sunday from 7:30 a.m. to 5 p.m. Wazeable din ang kanilang area at along the highway lang kaya hindi kayo mahihirapang hanapin ito. 5 minutes away lang din sila sa SM Sucat Parañaque at kung gusto mo namang mag-pick up ng gabi ay pwede rin. Basta't kayo lamang po ay magpapaschedule ahead of time. Just look for Miss Joy and Melchor. Dito naman sa labas ay nagkakarga na rin sila ng mga ide-deliver. At eto na mga suki, alam kong marami ang naghihintay sa inyo. Dito sa Las Piñas branch ay free delivery, minimum order of 30 bags within Las Piñas and Parañaque. Outside sa nasabing lugar ay magbibigay din sila ng free delivery depende po sa inyong location at sa dami ng ating o-orderin. Ito na mga suki, ang napakaganda sa Kingfields ay meron din silang dalawang branch sa Visayas.
Ito ay sa Coastal Road, Barangay Napnod, Leganes, Iloilo, kung saan located din ang kanilang main branch. At ang isa pa nilang branch sa Visayas ay located sa Barangay Banago, Bacolod City. Sa Mindanao naman, mga suki, ito na ang hinihintay ng marami dahil meron silang kakabukas lang na branch noong October 18 sa Purok San Vicente, Barangay Labangal, General Santos City. Ito po ang kanilang Facebook page para madali nyo silang makontak for inquiries. Paki-like and follow na rin po ng kanilang page para updated kayo lagi sa Kingfields. Kung naghahanap kayo ng napakamurang bigas at direct importer, ay itong Kingfields ang maire-recommend namin sa inyo. Hindi lang sa legit at trusted silang supplier, ay subok ng magaganda rin ang kalidad ng kanilang mga bigas. Bukod sa Facebook page ay eto po pala ang kanilang mga contact numbers. Thank you for watching, mga suki!